Hello guys, dumating na yung order ko. Permanent glue. In-order ko lang sa Shopee. Saan na yung box? Tinapon ko na ito. Ito, para saan? Sa tela. Ganito kasi. Bumili ako ng panty sa SM. Yung seamless, kung mapapansin mo dito parang may lukot kasi tinahi ko. Ang sakit kasi ng seamless, natatanggal yung dikit. Kahit sa pundya, natatanggal ang dikit. So, ang dami ko nang biniling ganito. Napakadami. Puro yun ang problema. Tsaka itong pinakagilid. Ayan. Ayan, yung pinakagilid na to, itong part na to, ano, natatanggal din yung tahi, yung dikit. So, tinahi ko siya. Ayan, o, nakatahi yan. Pati sa pundya, tinahi ko rin. Tinahi ko rin. Ito yung pinakabandang puwit, oh. Ayan, o, pansin nyo, may maliliit na stitch. Ayan, o, diba? So, tinahi ko rin yan. Bago-bago pa nga ho ito, eh. O, ito yung pinakatahi sa loob, oh. Diba? Ayan. So, ngayon, hassle para sa akin naman nahipa. Eh, ang dami-dami kong binili. Diba? Tapos tatahiin ko, ubos ang oras. Sabi ko, kung ito, binili ko nakadikit, so ibig sabihin, diba nakadikit din to? Pwedeng idikit. Diba? So ngayon, bumili ako ng pandikit. Ngayon, hindi ko alam kung gaano ka-effective to. Nakalagay permanent. So, papakita ko sa inyo. Actually, may nagawa na ako isa dito sa bewang. Yung bewang na natanggal ang dikit. Ayan yung bewang. Ayan, natanggal ang dikit. May isa na akong dinikit. Saan na yun? Binili ko to sa SM. Pero, majority, binili ko na sa Shopee kasi nakita ko na parehas lang naman. So, dikit na dikit siya. Ilang minuto lang. Ayan, o. Etong part na to, hindi ko talaga dinikitan. Ito yung dinikitan ko. Ayan, o. Dikit na dikit, o. Hindi ko lang alam ngayon kung pag nilabhan ba, ay mawawala na yung dikit. Eh, nakalagay nga permanent. Gaano katibay. So, ngayon, ano itsura nito? Una, pag naglagay kayo, kasi naamoy ko na nga kanina. Pag naglagay kayo, kailangan nakamask kayo kasi ang baho. Amoy pinagsama siyang rugby, pandikit sa bubong, ano ba yon? Basta yung pagtulo ng bubong, Vulcaseal. At amoy, ano pa ba? Rugby, Vulcaseal. Amoy Mighty Bond, pinagsama-sama. So, ito yung pinakadulo niya, oh, parang karayom. So, maliit lang talaga yung lalabas na amount ng pandikit. So, ito yung pinapasok dito para magsara. Okay, so ang itsura niya, clear. Clear yung binili ko, hindi yung puti. Actually, naidikit ko na nga to kanina. Ayan, oh. So, sinundan ko lang yung guhit. Ayun, nakita niyo yung guhit ng dikit? Sinundan ko lang yon. Papakita ko ulit sa inyo kung gaano karami yung lumalabas. Ayan.
Kaya sinusundan ko na lang din. Ngayon, kung ito sakali mga 2 weeks o kaya 1 month na magiging effective naman, okay na sa akin yun. Kaysa manahi eh, nakakatamad manahi, sobrang dami. Pero kung ang tatahiin ko naman, malaki oras ko, walang problema, mas maganda pa rin tahi. Pero I think, napakadikit, ilang minuto lang. Ito, kapiraso lang dinikit ko. Mamaya ko ng ano, at least mapakita ko lang sa inyo. So, sa susunod na vlog ko, ipapakita ko kung effective ba. Siyempre, lalabhan ko na to, di ba? Effective ba kung dinikit na lang lahat? Okay? Alam ko yan ang problema ng mga bumibili ng seamless panty. Ayan. So, may lukot dito kasi tinahi ko nga kamay. Eh, spandex to. Ang hirap. Ang hirap tahiin, spandex. Madulas at nai-stretch. So, yun lang ah, mga ano, Chinita Morena. <laughs>